Hala! Disturbo. Auntie, uncle, di kadi igal idaya eh. Apil iamtada. Charot! <laughs>
Good morning everybody, mga kaprobinsya. For today's video, paggising ko, meron pala ako sa yes, meron tayo sa tapat ng <laughs> palayan, sa gitna ng palayan. It's so fresh and walang masyadong kaaruga. Meron kami dyan sa taas, pero hindi ko makita. 2 years na ako hindi nakapunta dito, so it's 10 times the happier.
Good morning for today's video. <laughs> Kukuha tayo ng magninigay tayo ng kabaong bisukol dito sa Payaw. <laughs> Kasama ko ang aking magandang dilag na tita, magandang baak na tita. <laughs> Yan, konti pa lang nakukuha natin mga guys. Kabukids. Kuan kasi, medyo maliliit pa sila kasi kakatanim lang. Kaya, konti lang yung mga medyo malalaki. Tita ko, mas marami yata ang kinukuha niya. Let's get this. Wait lang. Yeah. Oh. Ay, <laughs> wala palang laman, gagi. Ay, meron. Meron. Ay, wala. Wala. Na-scam tayo dun ah. Pero dito meron. Wait. Yeah. Yeah. Charan! Daming maliliit dito. Pero pwede na rin. Oh, sa gilid ko kaya pwedeng lang picture.
Let's get more. <laughs> Kunti pa lang sa akin. Meron ditong malaki. Charan! Tapos may dalawa din eh. Tapos parang meron din eh. Saan ka na? Uy! Tigya ka di gigigal man apil am tada. <laughs> Here. Here. Wala, konti pa lang. Meron pa sa baba. Ay, nako. Sige. Pwede na siguro to. <laughs> Marami, marami siguro kayong makita. Pero, the problem is, kailangan ko pumunta doon para tawagin siya at tumaas na kami dahil kakain na kami. Kasi, yun ang problema piman ng hindi makarinig. Auntie! Auntie! <laughs> Kailangan kong sinyasan. Makaano sana siya dito para sinyasan ko. Auntie! Auntie! <laughs> Kailangan ko pumunta doon, oh. Taas ako. Auntie! <laughs> Tuloy ko na lang muna dito. Hindi ko pa tapos din eh. Kung hindi na naman scam, parang scam, scam. Ay, scam na talaga. Scam. May mga tadpoles. Ay.